Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Ngayong araw, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito bawal muna ang nega dahil live naming ihahatid ang positive news sa D Z R H T V Facebook, YouTube at D Z R H News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Una sa ating The Better News ngayong araw, lusot na sa board meeting ng National Economic and Development Authority o NEDA ang higit seventy billion pesos na halaga ng national projects na magpapaunlad sa infrastruktura at ekonomiya ng Pilipinas. Ilan sa mga bumidang proyekto ay pangangasiwaan ng Department of Social Welfare and Development o D S W D at ng National Irrigation Administration o N I A. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Let Narciso.
Muling pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang ikadalawamput limang pulong ng National Economic and Development Authority o NEDA Board. Sa nasabing meeting, inaprubahan ang mahalagang proyekto na inaasahang magpapalakas ng infrastruktura at magpapalago ng ekonomiya. Kabilang dito ang panahon ng pagkilos Philippine Community Resilience Project ng Department of Social Welfare and Development. Ang proyekto na nagkakahalaga ng halos fifty-seven billion pesos ay suportado rin ng World Bank at inaasahang pakikinabangan ng higit apat na milyong pamilya sa limang daang munisipalidad sa bansa. Sa ilalim nito, hahayaan ang mga lokal na komunidad na magplano at magpatupad ng mga solusyon na angkop sa kanilang pangangailangan habang pinalalakas ang kakayahang maging matatag at makabangon mula sa krisis, lalo na sa kalamidad. Inaprubahan rin ang thirteen point nine billion pesos Tumauini River Multipurpose Project ng National Irrigation Administration sa Isabela. Gayon din ang hiling na baguhin ang saklaw, halaga at implementation period ng Balog-Balog Multipurpose Project Phase two at ang pagbabago rin sa saklaw ng reallocation ng loan proceeds para sa Improving Growth Corridors in Mindanao Road Sector Project. Ayon kay NEDA Secretary Arsenio Balisacan, ang pag-aproba sa mga proyektong ito ay sumasalamin sa patuloy na pagpupursige ng gobyerno na isulong ang pangkalahatang pag-unlad.
Para sa M B C T V Network News, ito si Let Narciso, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman para sa mga miyembro ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Inalis na kasi ng ahensya ang polisiya nitong forty-five day benefit limit upang matiyak ang mas maayos na serbisyong pangkalusugan para sa mga miyembro nito. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Ayon sa panahon ang nasabing limitasyon dahil walang nakakaalam kung kailan nangangailangan ng atensyong pangkalusugan ang mga miyembro nito. Marami rin ani ang mga serbisyo ang kinakailangan ng higit sa forty-five days na coverage, kabilang ang hemodialysis benefit package na pinalawig sa one hundred fifty-six sessions mula sa ninety. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Umakyat naman sa eight point seven percent ang inilago ng creative economy ng Pilipinas noong taong twenty twenty-four. Batay sa datos ng Philippine Statistics Authority o P S A, tumaas din ang kabuuang bilang ng empleyado sa naturang industry sa nagdaang taon. Narito ang detalye sa report ni Mili Borja.
Lumago ng eight point seven percent ang creative economy ng Pilipinas noong twenty twenty-four na umabot na sa one point nine four trillion pesos mula sa one point seven nine trillion pesos noong twenty twenty-three. Yan ay ayon sa Philippine Statistics Authority, batay sa paunang datos na nilabas ng P S A noong Huwebes. Kinatawan ng sektor na ito ang seven point three percent ng gross domestic product o G D P ng bansa para sa twenty twenty-four. Sakop ng creative economy ang iba't ibang industriya, kabilang ang audio at audiovisual media, digital interactive goods and services, advertising, research and development, at iba pang artistic services, symbols, images, at iba pang kaugnay na aktibidad, media publishing at printing, musika, sining at aliwan, visual arts at traditional cultural expression, art galleries, museum, ballrooms, conventions at trade shows. Batay rin sa P S A, tumaas ang kabuuang bilang ng empleyado sa creative industry noong twenty twenty-four. Umabot ito sa seven point five one million mula seven point two three million noong twenty twenty-three. Sa lahat ng creative industries, symbols at images at iba pang kaugnay na aktibidad ang may pinakamalaking ambag na umabot sa thirty-three percent o tinatayang six hundred forty point two eight billion pesos. Sinundan nito ng advertising, research and development, at iba pang artistic services at digital interactive goods at services. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Samantala, inilunsad naman ang ika-apatnapu't isang Love for All Caravan sa Basey Samar na mismong pinangunahan ni Department of Health Secretary Ted Herbosa at ni First Lady Liza Marcos. Ang iba pang detalye panoorin sa report ni Jimmy Angay-Angay.
Pinangunahan ni D O H Secretary Ted Herbosa ang ka forty-one na Love for All Caravan sa Basey Samar. Kasama si unang ginang Luis Liza Araneta Marcos, ang Love for All Caravan ay isang inisyatibo ng gobyerno na naglalayon mabigyan ng akses ng dekalidad na serbisyo medikal ang mga residente nakatira sa malalayong lugar sa pamamagitan ng D O H, Regional Director Doctor Exuperia Sabalbarino, Assistant Regional Director Catherine Miral, aktibo nakipagtulungan sa two hundred health worker volunteers mula sa Eastern Visayas Medical Center Tacloban, Governor Benjamin Romualdez General Hospital na dating Schistosomiasis Hospital, Samar Hospital, Philippine Heart Center at iba pang pribado at partner organization kung saan two thousand nine hundred eighty na benepisyaro nakatanggap ng serbisyo medikal. Ang caravan may libre konsultasyon medikal, laboratory test, H I V testing, screening sa paningin, cancer, chronic kidney disease, dental services, ultrasound, E C G, pagbabakuna, prescription sa gamot, reading glasses, senior citizen kits, assistive devices at libreng mga gamot. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R thirty-two Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Pinuri ng netizen at ng K A P ang isang lady guard na ito sa isang paliparan sa Laoag City dahil sa katapatan nito. Isinauli kasi ng naturang guard ang isang bag na naglalaman ng mahalagang gamit at papeles at pera na naiwan ng isang pasahero. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Pinuri ng netizens at ng Civil Aviation Authority of the Philippines o C A A P ang katapatan ng isang lady guard sa Laoag International Airport nang isauli nito ang nawawalang bag ng isang pasahero na naglalaman ng halos one hundred fifty thousand pesos cash at iba pang mahalagang dokumento at gamit. Napulot ng lady guard na si Rhea Taiza sa isang upuan sa arrival area ang bag at agad niya itong dinala sa Security and Intelligence Service para sa verification at safekeeping. Sa ginawang pag-iinspeksyon sa bag, natagpuan dito ang higit one hundred forty-six pesos cash, U S passport, driver's license at iba pang personal na mga gamit. Ayon kay C A A P Chief Lieutenant General Raul Del Rosario, kapuri-puri ang katapatan ni Taiza at ng mga empleyado ng airport dahil sa kanilang integridad, profesionalismo at dedikasyon sa serbisyo sa publiko. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Idinaos ng Department of Migrant Workers o D M W ang isang job fair para sa mga kababaihan bilang pakikiisa nito sa selebrasyon ng National Women's Month. Mahigit apat na libong mga trabaho sa ibang bansa ang inialok ng ahensya na mula sa labing limang licensed agencies kung saan nakatuon sa iba't ibang job sectors tulad ng healthcare at engineering. Narito ang detalye sa report ni Dustin Bayog.
Naglunsad ng Department of Migrant Workers o D M W ng isang mega job fair para sa mga kababaihang nais magtrabaho sa ibang bansa. Ito ay bahagi ng kanilang selebrasyon upang kilalanin ang natatanging kontribusyon ng mga kababaihan ngayong National Women's Month. Nasa three thousand seven hundred na trabaho ang inialok ng D M W para sa mga kababaihan na mula sa mga bansang Saudi Arabia, Qatar, Oman, United Arab Emirates, Hungary at Brunei. Ilang sektor ng trabaho rito ay ang hospitality and tourism, healthcare, manufacturing, maritime and shipping industry at ilang pang skilled type na trabaho. Ayon kay D M W Undersecretary Felicitas Bay, ito ay patunay na kaya rin ng mga kababaihan ang mga trabaho na karaniwang nagagawa ng mga kalalakihan. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, kasunod ng pagbubukas ng limang bagong visa application center ng Japan sa Pilipinas, mas pinadali pa ng naturang bansa matapos planuhing hindi na kailangang magbayad ng fee para sa mga tourist visa ng mga Pinoy na nais magbakasyon sa kanilang bansa. Ang mga detalye sa report ni James Galange.
Kamakailan lang inanunsyo ng Japan ang pagbubukas ng limang bagong visa application center sa bansa na layong mabawasan ng backlogs at mapabilis ang proseso ng visa applications para sa mga nais pumunta sa Japan. Ngayon, mas pinadali pa ng Japan ang proseso matapos ipahayag na hindi na kailangan magbayad ng fee para sa mga tourist visa ng mga Pilipinong nais magbakasyon sa kanilang bansa. At ang tanging babayaran na nga lamang ay ang center usage fees at iba pang additional services na maaaring ma-avail ng mga turista kapag nagbukas na ang mga bagong visa application centers. Ngunit paglilinaw ng Embahada ng Japan, ang mga travel agency ay may bukod na pagproseso kung kaya't mayroon silang sariling bayad para sa kanilang serbisyo. Habang nakatakda namang magbukas sa mga bagong visa application center sa Abril sa mga syudad ng Cebu, Davao, Makati, Parañaque at Quezon City. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Itinanghal bilang most valuable player para sa U A A P High School Boys Basketball si Kieffer Alas ng De La Salle Zobel. Nakuha ni Alas ang naturang pagkilala matapos maitala ang pinakamataas na statistical points sa season. Para sa Balitang Sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Kinilala bilang U A A P Season eighty-seven High School Boys Basketball Most Valuable Player si Kiefer Alas ng De La Salle Zobel. Siya na ang ikalawang junior archer na nakakuha ng parangal na ito matapos si Aljon Melesio noong U A A P Season seventy-eight. Pinangunahan ni Alas ang lahat ng lokal na manlalaro sa statistical points at nakapagtala ng ninety-one point four two nine S Ps. Sa kanyang fourteen na laro, nag-average siya ng twenty point seven points, eleven point one four rebounds, four point nine three assists at one point seven steals na nagbigay ng six eight record para sa D L S Z at pang-anim na pwesto sa standings. Samantala, itinanghal naman na Best Foreign Student Athlete si Collins Okowe ng National University Nazareth Schools matapos manguna sa S P race na may one hundred five point seven eight six S Ps. Ang nineteen-year-old Nigerian big man ay mayroong twenty point seven nine points, nineteen point two one rebounds, two point seven one assists at one point seven nine blocks per game. Samantala, nasungkit naman ni Barbie Dahaw ng University of Santo Tomas ang U A A P Season eighty-seven High School Girls Basketball M V P. Nag-average si Dahaw ng fifteen point one seven points, ten point one seven rebounds, six point one seven assists at four point three three steals per game na may kabuang one hundred five point five S Ps. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, the better news naman tayo sa mundo ng showbiz. Pinay singer na si Michelle Mariposa, wagi sa Metropolitan Opera Competition sa Amerika. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Hashtag Pinoy Pride. Isang Filipino-Chinese mezzo opera singer ang nagwagi sa nagdaang Metropolitan Opera Lafont Competition. Siya si Michelle Mariposa, na isa sa limang winners mula sa nine finalists sa naturang kompetisyon na ginanap sa New York. Bago nasungkit ang top prize, hindi rin biro ang mga hinarap ng thirty-year-old singer mula district, regionals, semifinals hanggang final round. Ang ating kababayan ay kasalukuyang bahagi ng Cafritz Young Artist of Washington National Opera. Bago nanirahan sa Estados Unidos, nanalo rin ito sa National Music Competition for Young Artists noong taong twenty nineteen. Dalawang beses siyang nagtapos bilang summa cum laude sa University of the Philippines, Diliman. Una noong twenty sixteen sa kursong Psychology at makalipas ang limang taon o twenty twenty-one nang makamit naman ito ang kanyang bachelor's degree in Music, Voice and Opera. Samantala, bukod kay Michelle Mariposa, ilan pa nga sa mga Pinoy na nagpakitang gilas at nagwagi sa Metropolitan Opera Competition ay ang soprano na si Evelyn Mandac noong nineteen sixty-six, tenor na si Rodel Rosel year two thousand five at Phil-Mexican na si Paul Corona noong two thousand six. Taong nineteen fifty-four noong itinatag ang Metropolitan Opera Lafont Competition. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan na po ang mga balitang pampa-feel better para sa inyo. Magkita-kita po tayo muli bukas para sa ating panibagong Good Vibe episode. Kaya naman, para sa ating mga live streamers sa website, palagi lamang pong tumutok at kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, libre lang ang ngumiti at maging masaya. Kaya naman, huwag mo na itong ipagkait sa iba. Good vibes lang. Ito ang The Better News. Para sa D Z R H T V, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, one P M sa D Z R H T V.